Yata white, kuya. Meron ng white yan.
Wala ko card daw.
Anong yata yun white?
Ano yun? Cookies.
White. White black cookie.
O, dito tayo. Dito ka kumain. Dito, ba't nasa lapag ka?
Oh, dito muna kayo tingin.
Dito.
Oh, dito kayo tingin yan. Dali, picture kayo dito, Tong.
Ay, halika na. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Picture. O, halika na.
Oh, hindi na, hindi na, oh.
Tuloy. Akin na, akin na, akin na.
Tong. Ako yan, dito. Oh, pagbilang ko na one, two, three, ah.
O, halika na. Picture, picture, dali, picture.
Oh, picture.
Ah, dali, Mars, picture muna tayo, Mars.
Oh.
Ayun na, ayun na. Ay, acting yan.
Oh, hindi na.
Dali, picture, Mars.
Ay, hindi na, hindi na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ay, dali na. Oh, Tong, tingin na rito.
Ayun na, game.
Oh.
Ayun na, ayun na, ayun na. Dali natin kay Mama.
Oh, one. Oh, dito na. Oh, one, two, two, three, go.
Two. One, two.
Oh, okay na. Oh, tingnan nyo. Oh.
Ah!
Oh. Sino yan? Sino yan?
Yan!
Sino yan?
Ala!
<laughs>
Bakit umalis?
Sino yan? <laughs> Si Mama yan. Si Mama.
Si Mama yan! Pumayat lang si Mama!
Si Mama mo yan eh.
Ay, nagulat siya. Nagulat siya.
Oo.
Ay. Okay na, yung maleta nandun? Ay, hindi na
Oh. Akit nyo na, ba mawala na. Ay, hindi na. Wala, wala na. Wala na picture. Oh. Yun. Iyak si Madam. Oo. Ano, Kuya Enson? Magic? <laughs> Iyak si Kuya. Si Daddy Enson.
Hindi daw kaya maleta.
Oo. Sino yan? Si Mama? <laughs>
Ayaw picture. Bigat din!
Kaya lang.
Tangina, hindi nga bigat na.
Akala niya, akala niya si Sam.
Sila sa... Ganun pa naman akong ganun sa mama mo.
Yan.
Andiyan pala. Loko ka naman tong nanay mo. Hindi ako sinabihan. Hindi ako na-inform.